Hello! Welcome sa aking mini vlog. Pagising ko nga, mga ating, nandito na nga pala si Mister. Nagpapakulo na nga, mga ating, ng binili niyang baboy. Magluluto daw siya ngayon, mga ating, ng pansit at saka ng dinuguan kasi nga, mga ating, birthday ngayon ni Mister. Kaya naman, mga ating, ang sabi niya sa akin ay bumili nga muna ako dito sa talipapa ng aming uulamin pananghalian. Kasi, mga ating, pinakuluan lang muna niya itong baboy kasi nga, mga ating, matutulog pa nga ang mister ko. Panggabi kasi siya, mga ating. Mamayang hapon pa nga daw niya lulutuin yung pansit at saka dinuguan. Kaya naman, mga ating, bumili nga ulit ako dito ng baboy. Magluluto nga ako kasi, mga ating, ng nilaga. Ulam ito, mga ating, ni Ate Saysay at ulam na rin namin pananghalian. Hindi kasi, mga ating, naulam si Ate Saysay ng dinuguan. Naalala nga pala dito, mga ating, ni Kuyang Tindero. Nung nakaraan kasi, mga ating, ang sabi nila sa akin, hindi nga daw nila mahanap yung aking page. Kaya ang sabi ko sa kanila, ibibigyan ko na lang sila ng sticker. Ay aba, mga ating, ay naalala pala ni Kuya ng pagbili ko sa kanila kanina. Hinihingi ni Kuyang Tindero kung nasaan na daw yung pangako kong sticker. Syempre ang inyong ating marami nang nakakalimutan sa dami ba naman ng mga ginagawa ko sa bahay at mga iniisip ko na kung ano-ano pa, mga ating, kaya nakalimutan ko nga. Nangako na naman ako sa kanila, mga ating, na pagbalik ko na nga lang sa susunod na pagbili ko ng aming ulam ko ibibigay. Bumili na nga rin ako dito, mga ating, ng mga gulay na aking kakailanganin sa aking pagluluto. Nagbigay nga rin pala dito, mga ating, si Mister ng pambili ng gulay at saka ng kailangan niya sa kanyang lulutuing pansit at dinuguan. Sa mahal nga, mga ating, ng bilihin ay kulang ang binigay sa akin ni Mister. Buti na lang talaga, mga ating, Girl Scout ang inyong ating. Ay kay kung hindi, mga ating, nagkautang pa nga ako dito sa aking suki. Pagdating ko nga, mga ating, sa bahay, pinakuluan ko na nga agad itong baboy na lulutuin kong nilaga. Papalambutin ko nga lang ito, mga ating, at ang ilalagay ko nga lang dito ay patatas at saka pechay. Sabaw at gulay nga lang, mga ating, ang kakainin dito ni Ate Saysay. Ewan ko ba dito, mga ating, sa anak kong ito kasi ayaw na ayaw niya talaga, mga ating, kumain ng karne. Kaya naman hindi nataba. Tinimplahan ko na nga ito, mga ating, at kakain na nga si Ate Saysay. Baka naman, mga ating, sa sobrang kadaldalan ko ay maubos na nga ang sabaw nitong nilaga. Charot! At luto na nga pala, mga ating, itong pansit. Hindi ko na nga naipakita sa inyo kung paano lutuin ng mister ko. At dito nga pala, mga ating, niluluto na nga pala namin dito ang dinuguan. Lutong Bicol nga ito, mga ating. Ang sabi ko nga sa mister ko, lagyan niya nga ito ng gata para mas lalong masarap at creamy. Naalala ko nga kasi, mga ating, pag nagluluto sa amin ng ganitong dinuguan ay naku, mga ating, talaga ang sabaw ay gata lang talaga. Sa pagluluto, mga ating, kailangan talagang haluin ng ganito para hindi siya namumuo. At ito nga, mga ating, malapit na siyang maluto, kaya hanggang dito na nga lang po muna ang aking mini vlog. Happy birthday nga po pala sa aking ulirang mister. Hanggang sa muli, mga ating, maraming salamat po sa inyong suporta palagi. Hanggang sa muli, bye-bye!